Oo.
So magkano naman yan?
1, 2.
1,2. Ayan, 1 pair na.
700.
Ayan, 700 po mga bossing. 150. Tapos ito yung 100 pesos. Magkano kaya? Ayan, available pa po yan dito sa ayan o. Ayan. So magkano po ang fountain natin?
Sa ngayon, 300 shot.
1,4, 1. Ayan, 300.
Terra 16 shot.
250 pesos. Ay, 10 pesos ang isa po mga bossing ang 180, 200 rounds.
100 shot.
So ngayon mga bossing, nag-update po tayo dito ng mga paputok. Ayan, dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing. SEG SABEL Fireworks. Ayan, so mag-update tayo dito ng mga stocks. Update tayo ng mga price. Ayan, so magkaano nga ba ngayon ang mga price kasi December 8 na ngayon ha. Ayan po yung update natin ngayon. Ayan. Ay, ito. Ayan. So ito yung contact number nila mga bossing. Paki-screenshot na lang po mga bossing. Ayan. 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 Tapos ayan. So napakarami pa po silang stocks dito mga bossing. Ayan. O, kaway muna kayo, kaway.
Okay daw kayo kamay. Oh.
O, kaway. Ikaw boss, kaway ka muna.
Punta na po kayo dito sa Bocaue, sa Isabel.
Ayan. Boss.
Eh, bago magsagsagan, tataas yan, bago parating ang Pasko.
Ayan.
Diba? Kaya ngayon pa lang, mamili na.
Dapat agaan nila, no? Ayan. Tinga. So mamaya, Navarro naman. Ayan po mga bossing, dito tayo kay Madam SEG Fireworks. Ayan. So madam, matanong ko lang. So mag-update lang ako sa mga price ng mga paputok. Ayan. So alin po yung ano natin?
Dragon.
So yung mga
Sa Dragon natin, medyo umangat ang presyo.
pag December na kasi. So magkano po ang isang dragon natin, madam?
1, 2.
Pakita natin.
16 shot na yan.
Ayan. Pahawak madam. So ganyan po madam, yung dragon natin, 16 shot.
Oo.
So magkano naman yan?
1, 2.
1,2. Ayan, 1,200 po mga bossing. Yung dragon nila.
16.
16 shots na yan ha. Ayan, ayan po yung price mga bossing. May price na po. Tapos ano pa madam?
Ito, yung mga Fortune na Fountain.
So magkano?
Dragon Fountain.
Fountain. So magkano po ang fountain natin?
Sa ngayon po, 400.
Asa ngayon 400.
Anim ang laman ng isang box.
Ayan, anim ang laman. Ayan. So maganda na po mga bossing, may price na po tayo. So dito po tayo madam, magkano?
Sa Flying Dragon, 300 shot.
1. Ayan, 300 shots. Tapos 1,400 po mga bossing ang price. Ayan. So ano pa madam?
Terra.
Tira. Ayan. So magkano po ang mga tira natin?
Terra 16 shot, 650.
650. Ayan. Ayan po yung mga price mga bossing.
Eros, 550.
Si Eros. 550 mga bossing yung Eros. Ayan, may price na po mga bossing ha. Yung Eros natin.
Ito, 3 minutes, 750.
3 minutes. 750 na yan mga bossing ha.
Sa mga fountain, medyo tumaas.
Tapos, yung mga fountain. So mga fountain pala natin magkano?
Ang tiger natin, 140.
140 na yan. Ayan, yung tiger na fountain. 140 po yan mga bossing ha.
Ito, crackling cherry, 250.
Ayan. 250 pesos. Ayan o.
Tapos, yung etong ibang tube, meron tayong 130.
130.
Ito, 130. Ito, 150, GLK.
150. Ayan.
Tapos, yung mga magic cone, 85.
Magic on 85 pesos.
Ang Everest natin, ang Everest, 85.
85 pesos. Ayan, napakamura lang.
Ang Quitis natin, medyo tumaas.
Ano ba yan?
Quitis.
Kwitis? Alin ba yung kwitis? Ah, ayan yung kwitis.
10 pesos isa.
10 pesos ang isa po mga bossing ang kwitis.
Yung ordinary, 8.
Ayan, pag ordinary 8 pesos lang.
8 pesos. Oh.
Ay. So ayan po yung price ng mga paputok nila mga bossing. Ayan. Atin pala magkano?
Itong sawa 200, 180.
Ah, 180, 200 rounds. Ayan, 180 po mga bossing.
Ang for sure, 1,000.
1,000 tapos
Yung pong season namin, 900.
oo.
550, 450 yung 500 rounds.
500 rounds, 450 pesos. Ayan. So ano pa?
Ano pa, kuya?
Ah.
Mga ano natin, mga crossfire.
Crossfire.
Ito. Yung pong 100 shot, ano, 380.
Ah, ito yung 380. Ayan.
Ito, 700.
Ayan, 780 po mga bossing. 700, 700.
Ang 200 shot, 700.
Ayan, 200 shots po mga bossing, 700 pesos. Ayan.
Ito yung mga ano natin, Chinese cracker.
Chinese cracker. So magkano po ang Chinese cracker na?
Ito, 700.
Ayan, 700 po mga bossing. Oh.
Yung ano po, yung 500 rounds, 350.
350.
Ito, yung maliit lang, 100. Ano, 70.
70 pesos. Ano ba yan? Paputok din?
Oo, ganito rin. Para ding mga 500 rings.
Ama, oo. Ayan, 100 shots. Tapos, ayan.
Ang mga LF Red, 11.
Ah, mga LF Red. Ah, ganito, ito yon madam, ano?
Opo, 11.
Ayan po mga bossing, 1,100 po yan ang price. Ayan.
So napakarami po silang mga stocks dito. Tapos dito naman sa ano natin, madam.
Yung ganyan, 36 shot ng Dragon, 3,000.
36 3,000 pesos po yan mga bossing, oh. Ayan. 300, ano, 36 shots po mga bossing. Ayan, napakarami po silang stocks. Wala ditong 3 star po mga bossing, sa mga naghanap ng mga 3 star.
Ito, daw yung pinapahanap.
Ayan, meron po yan dito sa ayan oh. Meron po yan dito sa SEG SABEL Fireworks.
Magkano ba?
Ayan.
Ano?
Tapos ganito pa oh, available pa po yan dito mga bossing. Ayan, sa mga naghanap nito.
Walang 9?
Tapos mga ganito.
40.
Tapos ito pa. Tapos yung mga kwitis, ayan, napakarami silang mga kwitis dito.
Padala ko 100 na PNR.
Ayan oh. Tapos kung ipatsoy. Tapos ito pa mga bossing, meron po sila dito mga providing please. Ayan, 257 chats. Ayan oh. Ayan, available pa po yan dito sa SEG SABEL Fireworks. Ayan. Tapos ito pa oh. Meron pa silang mga ganito mga bossing oh. Ayan.
Tita, sakto to.
Tapos ito pa oh, sa mga naghanap nito mga bossing. Available pa po yan dito sa kanila. Ayan.
Yung ganyan, 1
96 cracker, crackling, ayan. Crackling.
16 shot? May 25 shots dito.
Ayan, Sky Night. Ayan, meron po silang Sky Night.
25 shots na.
So, tanong natin to magkano ang mga presyuhan dito sa mga ano. Busy pa po sila. Magkano?
May kanin pa tayo.
150. Ayan, 150 po ito mga bossing ha. Tapos dito naman sa 3 star, 100 pesos.
100.
Parang magkaiba sila.
Phoenix po kasi yan.
Ah, Phoenix. Ito yung 150. Tapos ito yung 100 pesos. Ayan. So napakamura lang pala mga bossing.
Meron.
Parang ano, umiba na yata ngayon ano. Dati yata nasa 85. Ayan, tumaas na po sila mga bossing oh. Dating 85, ngayon 100 na.
Kuya, wala pa lang ano, ate.
Kasi pa December na po eh.
9.
Ayan, napakarami pa po silang mga stocks gaya nito mga bossing oh.
May 7 shot ba?
Ayan. So tanong natin tong ano, whistle bomb ba ito?
Diba?
May Dragon ka City of Light.
Meron ba?
Magkano kaya?
Hoy, hoy, tanungin mo nga.
Magkano to, boss?
Hawakan?
Ha?
Ano, oo.
Hawakan. Hawakan?
Seven shot ng, ano, number
Magkano kaya?
Ano?
<laughs> 35 pesos ang isa.
35.
Ah, gaya nito.
<laughs> Tinatanong mo pala presyo. Kaya pinapahawakan mo.
Ayan, 35 ang isang piraso. Ano ba to? Whistle bomb?
Ano, Quitis, Eagle.
Eagle. Wings of Eagle.
Ah, Quitis.
Wings. Wings of Eagle, Quitis na.
Ayan. Wings of Eagle na pala mga bossing. Ayan.
City of Light.
Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing. Available pa po yan dito sa SEG SABEL Fireworks. Ayan. Tapos, ito pa oh.
Mami naman ito, diyan kanina pa eh.
Ayan.
Ay, 200.
So, napakarami. Ayan oh. Tapos, mga fountain. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing. Small. Ayan, small silver. Ayan, meron po dito mga bossing. Tapos, gaya nito. Ayan, available pa po yan dito sa ayan, SEG SABEL Fireworks. Ayan. Ayan, napakarami pa po silang mga paputok dito. Ayan o.
What? Ito na. Bodega.
Ayan, pa December na. Ah, December na nga ngayon eh. Ayan, December 8 ngayon mga bossing ah. Ayan, ito yung update natin December 8 po mga bossing. So, nag-update tayo dito ng mga stocks tapos yung mga price. Ayan. May pa po silang stocks. Ayan o, nakita nyo naman dito.
Boyfriend mo, may boyfriend ka ba?
Tapos ito pa. Ayan, sa mga naghanap ng Acosta, Electrona. Ayan. Available pa po yan dito sa SEG Fireworks. SEG SABEL Fireworks. Ayan mga bossing. Ito yung mga stocks nila ngayon. Tapos yung Barracks, 182 shots. Available pa po yan dito mga bossing. Yung Space Ranger, ayan, available pa po yan dito. So napakarami pa mga bossing. Ayan. Tapos dito sa taas, ayan yung stocks nila. Ayan.